Ano nga ba meron ng Israel at maraming gustong pumunta rito? Halos 30,000 na Pilipino ang nagtatrabaho dito sa Israel. Tulad sa ibang mga bansa, may maayos na transportasyon dito sa Israel. May maayos na sakayan, bus station para sumakay. Hindi tulad sa Pilipinas na kung saan saan lang sumasakay. At kung gusto niyo naman maglibang at magpunta sa beach, libre lang ang mga beach dito. Hindi nyo kailangan ng entrance fee. Dito nyo matatagpuan ang magaganda at ang makakamanghang mga beach. Mabubuting tao. At may takot sa Panginoon. At kung ikaw naman ay Kristiyano at Katoliko, dito mo matatagpuan ang mga biblical places na hinahanap mo para mapalapit ka sa Panginoon. So tinatawag nga itong Holy Land dahil dito isinilang ang Panginoong Hesus. Ito yung kauna-unahang pagkakataon na nakasakay ako sa camel kasama ang aking mga kaibigan.
Enjoy the camel.
At kung sahod naman ang pag-uusapan, sulit na sulit ang pagpunta mo rito. Dahil dito, maging doble o triple ang sahod mo kung iyong ikukumpara sa Pilipinas. At may maganda na silang health benefits at health insurance para sa mga Pilipino. At bonus pa ang pagkakaroon ng mabuting amo at employer.
You got it? Oh, we have a blog.
Malaking tulong talaga ang pagpunta sa Israel. Sa laki ba naman ng sahod, sa ganda ng mga benepisyo, eh kahit may gera, eh pagkatiyagaan mo. Napakahirap na ba naman ang buhay sa Pilipinas? Napakataas na ng bilihin, kuryente, tubig, at wala nang pag-asa. Pati bigas na sinasabi magkakaroon ng 20 pesos na bigas, eh, hindi natupad. Pati ang pera sa flood control, hindi na malaman kung saan napunta. Saan ba patungo ang ating bansa? Sobrang hirap. Kaya kung tatanungin ako, siguro, magtitiis na lang muna ako dito. Meron mang gera, may mga problema, pero alam ko dito, kaya ko suportahan ang aking pamilya. Dahil alam ko balang araw, ang lahat ng pagkatiyaga ko ay magbubunga.